So hi guys, naa ko diri sa Acacia. Kagahapon ba o karon ba di na ko masabot ang akoang feelings. Feelings? Ah, emotional kay ko tapos kapoy. It's a sign na ba ni sign? <laughs> Pilingon. Ubag akong mga mata oh. Ay! Ubag ang atong mga mata and then kusog kaayo ang hangin. Kusog kaayo ang hangin. And today is December eight na. December. November. <laughs> Naguna-una. Hangin kay siya nga wala jud ko gisingot. And then kapoy kaayo ga akong kauban na tuwa na. Ako kay gayaya pa ko gaguyod sa trash can, murag kapoy kaayo ko, nga wa man ta ko'y gitrabaho. Pahuway man ko gahapon sa hapon. Sa balay wala man ko'y trabaho. Kailangan na pud siguro nato ning magpa-check up, no. Baka nga atong sugar ani taas na pud. Tapulan kay ko guys, bugat kay akong lawas and then emotional kay ko. Parang gusto kong laging umiyak. <laughs> Umiyak. So nagpahuway-huway lang ko diri kay mao na ganito wala ko'y gana. May gani kay Sabado na karon. Half day na lang ang Sabado. So okay ra. Time check is nine A M. Lain ang panahon, init nga tugnaw ang hangin. Kusog ang hangin. Por eso siguro wala ko gisingot. Nga unta, gatulo-tulo man akong singot dito pa lang sa duol. Start pa lang magtulo-tulo na atong singot. Karon wala gyud ko gisingot. Hinay kay kog lihok. Gaguyod ko sa akong trash can, hinay kaayo. Tapulan kay ko for today's video. Katso lang, i-share lang nako nga kapoy kaayo ay gitapol jud ko karong adlaw. Kung kauban to na sa unahan, ako na pa diri. Hanap daw kay basura ni dagan sa kalsada oh.